Yan, nagpe-prepare na po kami para sa gaganapin New Year bukas.
Sama ka, Dance? Ah, Linda.
Prepare na sila.
Ah, Linda.
Oh. Ah, 15K yung bagong mesa set. Dahan-dahan. 15 mil yan.
Magdamag tayo doon. Ayan.
Ganap para bukas. Dala mo cellphone mo?
Iwan ko.
Ah. Wala. Baka malaglag yan eh.
Pantay ba?
Tignan mo nga kung pantay.
Ah, pantay.
Ito lang muna, tsaka na yung lobo.
Yung lobo, bukas na, baka pumutok.
Ito, kasama din ito na kunyari. Ay, parang mag-vlog-vlog mo.
Ang ganda ng bahay tignan, no? Nakakadaya sa camera yung bahay.
Ay, two player dapat. Two player lang natin. Happy muna, happy.
Happy birthday.
Ganun ba kalaki yung
25 inch?
Kailangan natin ng pangdikit. Dikit natin yung 2020.
Dito mo idikit sa... Dito talaga, dahil mo didikit sa dingding eh.
Boom! Patay, dinigo, tinanto.
Mas madikit yung papel. Asan yung papel?
Yung paper nga, ano to? Crepe tape. Ito si Bibe yung ano.
Ay, Inchet! Inchet, hingiin mo kay Manilyn yung... Mo, Ate Manilyn, nasan daw yung transparent na ano?
Yung sa gabi, nawawala yung ngipin.
Transparent na tape.
<laughs>
Hindi yan. Oo, parang ganun, pero ano siya. Ayun ang idikit mo dyan.
Yan.
Sa likod.
Ay, baka maging api yan. Nawala yung H.
Hoy! Ah, ah, ha, ah.
Marites kasi ng marites.
Baka sobra.
Hindi, sobra.
Oh, half.
Half lang. Half.
Paputok.
Happy New Year nga. Tignan nga kung may Happy New Year. Yan na, happy. Happy, happy, happy. Ay, natanggal na.
Ay, bono.
Hindi, ko ito yung
Ulitin natin ang tape para hindi matanggal.
Huwag ka sa gitna. Sa gilid ka lang umapak. Huwag sa gitna.
Bangon, bangon, yan. Bangon, bangon. Yan.
Kaya mamaya lagay mo din sa gitna. Mamaya mamaya tanggalin yan. Mamaya na tanggalin.
Ah! Matalo tayo, Yaya!
Oh. Lagay mo sa gitna.
Okay na. Ay na! Matalo tuloy ako, kuya.
Akin na.
Ay, naka-shield ako. Bag. Ay, may shield pala.
Para saan, Chin?
Yung ano ito.
Nika, tawag ka, Nika.
Happy, Happy New Year.
Ako yaw, panalo ko yaw eh.
Oh, yung New Year pa. Ikabit mo pa, Inday.
Mamaya wala pa.
Baliktad naman to eh.
Ay, bakit
talaga? Oh, gold talaga.
Gold, oh, kita kasi.
Ay, yung pagka.
Happy, Happy New Year.
Uy, hindi nakakilos.
Taas pa. Taas mo pa. May ano pa kayo, 2025 eh.
Chill, chill tayo. Chill.
Yan, yan.
Taas mo.
Yan, tama na yan.
Taas.
Sugod, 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 sugod. Bag!
Yan, oh. Yan.
Yan, suntukin yan, yan.
Happy, ito yung New Year.
Ay, Coco Marta.
Sa likod.
Ay, no, Coco Marta.
Ano yan? Mo, hindi naman to player.
Happy, Happy New Year.
Cellphone daw nila, hindi iPhone.
Makakato kayo, parang ano ah.
Yan, oh. Happy New Year 2020. 2025.
Oo, yan.
Pag ganyan?
Oo, pag ganyan, parang hindi takaw space, may 2025 pa kayo eh. Alak pa. Alak pa.
May paputok din.
Kasi kita dito yung ano, oh.
Kita yan.
Okay na yan, nababasa naman eh.
Di, huwag mo masyadong, i-ano, hilahin mo pa ng konti dyan.
Angat mo pa, bibe. Yan, oh.
Hilahin mo pa ng konti dyan.
Bang!
Hila pa.
Hindi na naman.
Hindi, i-tape niyo na lang yung gitna.
Ah!
Dito ka nga, hawakan mo to. Ba't ang tagal mo to?
Okay, finished product. Bukas yung mga lobo.
Dito naman, dito.
Baka magputol kami.
Dito namin, dito.